Taas pasahe sa L R T Line one, kasado na ngayong araw. Pero ayon sa D O T R, mas mababa ito kumpara sa pinanukala ng Light Rail Manila Corporation. Kaya naman alamin natin ang opinyon ng mga commuters sa usaping ito sa ulat ni Gab Villegas live. Gab?
Dayan, kanya-kanya ng diskarte ang mga commuter kung paano nila pagkakasyahin ang kanilang budget matapos sa uh, maging epektibo simula ngayong araw ang taas pasahe sa L R T Line one. Si Kit na sumasakay ng L R T mula Monumento, magbabawas muna ng binibili na sa tingin niya ay hindi naman masyado kailangan.
Wala akong choice, eh, kasi first first time ko, nagulat na lang ako nung nagbayad kami, may price increase nga daw po sa sa pamasahe.
Simula ngayong araw, fifty-five pesos na ang pamasahe mula Doctor Santos Station hanggang dito sa F P J Station para sa mga bumibili ng single journey ticket at fifty-two pesos naman para sa mga mayroong stored value card. twenty pesos naman ang minimum fare para sa mga gumagamit ng single journey ticket at sixteen pesos naman para sa mga stored, stored value card holders. Ang nasabing rate increase ay mas mababa kumpara sa ipinanukala ng Light Rail Manila Corporation. Ayon sa Department of Transportation, long overdue na ang nasabing fare adjustment at kinakailangan rin itong tiyakin ang operational viability ng linya at para masustain ang mga kinakailangang upgrade para na rin sa pagpapahaba ng linya patungong Cavite sa ilalim ng kasalukuyang Public-Private Partnership Contract. At dayan, sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy lamang yung pagpasok ng mga pasahero sa L R T F P J Station at sa mga oras na ito ay um, nararanasan yung uh, pagbigat ng daloy ng mga sasakyan pagkalagpas ng F P J uh, Avenue kung kayo ay papunta ng uh, Balintawak o kaya ng Monumento. Habang yung mga papunta naman ng South, uh, tulad na lamang ng Cubao, Alabang o Makati ay uh, mararanasan itong uh, pagbagal ng daloy ng mga sasakyan uh, pagkarating do sa tapat ng S M North EDSA. At yan muna latest, balik sa Dayan.
Maraming salamat, Gab Villegas.